Hello mga mami, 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 hello, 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 magandang araw. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, panibagong kautuan. Ba, wala lang guys. Tuturuan ko lang kayo kung paano kumain ng saging. Yung tamang pagkain ng saging.
Ah?
Marunong ba kayong kumain ng saging? Diba masarap ang saging? So, meron akong saging dito. Kita niyo naman kung gaano kahaba itong saging na to. Eto, minsan natawa pa ako sa amo ko. Kasi pag, ano daw to, saging ng from India. India. Pag Pinoy daw is too much short. Ibig sabihin, maiksi ang mga sa Pinoy. Ganon. Payag ba ka nun? Ayan guys, o diba, kakain tayo ng saging. Paano ba kumain ng saging? Saging. Saging. Favorite mo ba ang saging? Ako talaga guys, paborito ko ang saging. Isa sa mga paborito ko ang kumain ng saging. So guys, yan lang. So, kain tayo ng saging. Siyempre, paano ba kumain ng saging? Siyempre, babalatan muna natin to, di ba? Ganyan. Babalatan mo muna. Siyempre, paano mo makakain kung may balat? Pera na lang kung kumakain ka na may balat. Ayan, balatan na natin, o, diba? May ano pa siya. Dahan-dahan lang. Ganun. Landian mo ng konti. Balat na may kasamang pagmamahal. Diba? Ganun. Saging. Tanggalin natin yung ano. Pangit eh. Wala na ba? Ayan, diba? Tapos, ganyan lang. Diba? Yummy. Paano ba kayo sumba ah? <coughs> Hindi sasagad kasi mabubulunan kayo. Konti-konti lang ala. Yan. May ano ba? Konting pa-sexy, ganun. With feelings. Ano na? Diba? Wag kang ganun. Mabubulunan kayo nun. Dapat with feelings. Diba? Ganun na. With sexy, pa-sexy pa.
Pag hindi ko kinain ah. Diba? May kasamang hagod ng pagmamahal. Kagat ng pagmamahal, o diba? Sobrang haba ng saging. Nakakabulol, ano yun, mabubulunan pala ako pag sinubo ko lahat. So, kailangan pala talaga yung sakto lang, ganun lang. Diba? Kaya lang medyo nananabik ka, kaya sinubo mo lahat, ginano mo. <coughs> Abot hanggang lalamunan mo, guys, ganyan. Mabubulunan ka talaga. Baka tumirik yung mata mo, mamatay ka pa. Dahan-dahan lang guys. Dahan-dahan lang mga mami. Huwag natin pahalata na sabik na tayo sa kumain ng saging, diba? Ano lang. Tama na nga. Daming kalokohan ni mami, no? Ah. Ubos ko na. <coughs> Kakabulong.